Tama. Nagsiselos din ako. Ako ang asawa mo. Wala ba akong karapatang magselos? Jiangwei, alalahanin mo. May asawa ka na. Gusto ko na iwasan mo yung lalaking yun. Ganun din ako sa ibang babae. Naiintindihan mo?
Yes sir, yes sir.
Seryoso nga.
Paano kasi Mister Gu? Kung paano mo yung sinabi, para kang mga lalaki na nasa Wattpad. Kinilig ako eh. Oo na. Pag-iisipan mo sinabi mo.
Bakit habang tumatagal para ka ng si Lola?
Umayos ka nga. Kung hindi, isusumbong talaga kita kay Lola.
Talaga ba? Kahit magtulungan pa kayong dalawa, hindi niyo ko kaya, no? Makakaalis ka na at magtatrabaho pa ako na mabuti dito.
Tama, tama. Magtrabaho ka lang ng mabuti. Hanggang sa maging tagapagmana ka ng kumpanya niyo at sumahod ng malaki. Bye-bye, boss.
Umalis ka na nga! Alis na!
Maaga siyang pumasok. Ito yung file document na gagamitin niya sa meeting nila ngayon. Importante kaya to? Sorry, the user you dialed cannot be connected at the moment. Nagsimula na siguro yung meeting nila. Hayaan na, ihatid ko na lang.
Excuse me, miss.
Ah, ibibigay ko lang to tapos aalis ako agad.
Pasensya na pero wala ka kasing I D kaya di ka makapasok.
Yung asawa ko kasi, naiwan niya tong kaninang umaga. Aalis din naman ako agad.
Sino ba ang asawa mo?
Ang asawa ko ay si...
Teka lang, kilala ko siya. Okay lang, ako na bahala dito. Matanong lang kita, miss. Bakit ka nandito sa kumpanya namin?
Ah, ibibigay ko lang sana to. Ang asawa ko ay si Go Xiaosheng.
Walang nasabi si Mister Gu na darating si Madam. Medyo busy pa kasi sila sa meeting. Pero pwede naman ako na lang ang magbibigay.
Sige, aalis na ako.
I- ingat ka. Guishen, di ba ikaw yung binigyan ko nito? Ayusin mong trabaho mo. Kuya, hindi ko talaga trabaho yan. Tumutulong lang ako sandali sa person in charge. Sumasagot ka pa talaga? Mister Gu, may pinadala sa'yo ang asawa mo. Kung wala kang magandang sasabihin, umalis ka na lang. Ah, nandito kasi yung asawa mo kanina. Hinatid tong documents na iwan mo daw.
Ay nako, babae lang palang magpapakalma sa'yo. <clears throat> Magpatuloy na tayo. Ang supplies natin ay nandito na.
Tabi! Sa wakas tapos na din. Pagod na ako. Pero di ba sabi mo, nung mga bata pa tayo, gusto mo magbukas ng pet shop at magtrabaho na mabuti kasama ako. Kaya nga, masaya ako na hanggang ngayon kasama ko pa rin si Wewe. Maraming salamat, Miss Jiang, sa pagsama sa akin. Kung ganon, kailangan mong bumawi sa akin. Pasensya na, miss, pero may mga gagawin pa kasi ako. Napakakuripot mo talaga kahit kailan. Tingnan natin kung anong pwedeng orderin online. Ang Google ay nag-donate ng thirty million sa welfare home facilities? Isa, dalawa, tatlo. Ha? Napakayaman talaga ni Mister Gu. Maliban sa sobrang yaman niya, sobrang bait din. Nakalagay din na madalas nagbibigay si Mister Gu sa iba pang charity. Binabaliwala ko lang to noon. Pero ngayon lagi nang lumalabas sa newsfeed ko. Sa tingin ko para mas makilala ko pa si Mister Gu kaya ganon. Ang bilis mong maniwala sa mga sabi-sabi ng ibang tao. Isa pa, hindi pa natin siya kilala talaga. Kaya mahirap hulaan ang totoong ugali niya. Nakakalungkot na hindi ko pa nakikita sa personal si Mister Gu. Kahit isang picture lang, masaya na ako. So, gusto mo bang jowain tong Mister Gu na to? Ay, hindi naman. Curious lang talaga ako sa pagkatao niya. Tsaka isa pa kaya mailap sa babae si Mister Gu ay dahil nakakatakot daw ang mukha niya. Mukhang nakakatakot nga. Kaya mag-imbestiga ka pa tungkol sa kanya. At siguraduhin mo kung nakakatakot ba talagang mukha niya.
Anong pinag-uusapan ninyo?
Mister Gu, nabisita ka ata dito sa shop. Mga walang kwentang bagay lang ang pinag-uusapan namin.
Hello, Miss Zhang. Nandito ako para sunduin si Weiwei.
<laughs> Weiwei, bakit? Sakto, wala kaming masyadong ginagawa ngayong araw. Mauna ka na umuwi, Weiwei. Sige na kasi, umalis na kayo. Kaya ko na dito mag-isa. Ako pa ba? Sige na, alis na. Anong problema mo? Teka na kasi. Sige na, umalis na kayo. Go, go, go!
Ah, naka-silent yung phone ko kanina umaga. Pasensya na, di kita nasagot. Maraming salamat sa paghatid ng files kanina.
Okay lang yon. Nag-message din ako sa'yo pero di ka rin naka-reply. Naisip ko nagsisimula ng meeting mo.
Salamat ulit.
Nabasa ko pala yung tungkol sa Gu Group. Nag-donate ng malaking pera sa City Welfare Home.
Tama.
Ang yaman at bait naman pala ng boss mo. Naisip na tulungan ng mahihirap.
Huh?
Ang boss mong pinuri ko pero ikaw tong masaya.
Bakit hindi naman ako magiging masaya? Isa pa, di ba interesado ka kay Mister Gu? Interesado ka na magbasa tungkol sa kanya?
Si Zhang Yuan kasi nagsabi sa akin. Kung hindi, di ko malalaman ang mga ganitong bagay. Pero mas nag-alala si Zhang Yuan kung nakakatakot ba talaga ang mukha ng boss mo. Ay! Masakit yun!
Nakakatakot ang mukha. O siya, maliligo muna ako.
Hmm. Bakit parang na-open si Mister Gu para sa boss niya? Mukhang malapit si Mister Gu at boss niya sa isa't isa. Weiwei! Ate! Si Yang Yang, nasa school di pa umuwi. Pumili ako ng mga prutas. Ang mahal ng mga to. Nag-abala ka pa talaga. Ano naman kung mahal? Alam kong paborito mong prutas. Kaya binili ko agad nung nakita ko. Hindi ka naman kasi binibili ng kuripot mong asawa. Okay. Nga pala ate, malaki na si Yang Yang. Hindi mo na kailangan bantayan lagi. Ayaw mo bang magtrabaho ulit? Gusto kong magtrabaho, pero sabi ng kuya mo, kailangan may maiwan dito. Ay, bata ka pa ate, pero nakulong ka na dito. Kailangan mong makita ang labas ulit. Tingnan mo, pagkatapos mong manganak, nakulong ka na dito. Nag-aalaga sa anak mo at asawa mong batugan. Nakatutok ka lang sa kanila. Di ba maayos naman kumikita ang kuya mo? Kaya kahit papaano maayos kami. Isa pa matagal na itong nahinto. Hindi rin malaki ang sasahurin ko kung sakali. Hindi mo pa sinusubukan, suko ka na. Kahit pag-isipan mo lang ate. Kahit sarili mo naman yung isipin mo. Para sa inyo din ito ni Yang Yang. Tsaka, hindi tama na buong buhay mo nandito ka lang. Matalino ka ate. Madali lang sa'yo ang magsimula ulit. Sigurado mabilis ka mapopromote. Isipin mo ang sarili mo ate. Huwag na lang muna natin pag-usapan. Bakit naman hindi?
Anong pinag-uusapan ninyo?
Kuya, si ate kasi. Ah, wala wala.
Nandito ka pala, Weiwei. Bakit hindi ka nagsabi na bibisita ka?
Kuya, pagod ka ba talagang galing trabaho?
<laughs> Para namang hindi mo ako kilala, Weiwei.
Wala ka bang mga kamay para iligpit na lang sarili mong damit?
Nandiyan naman ang asawa ko. May problema ka ba?
Luto na pala yung pagkain. Kumain muna tayo.
May narinig ako tungkol sa trabaho.
Kuya, malaki naman si Yang Yang. Gusto sana magtrabaho ni ate.
Jiang Ling, totoo ba ang sinabi niya?
Ah, Tama. Gusto kong magtrabaho ulit.
Kung yan ang gusto mo, sige.
Talaga? Papayagan mo ko?
Basta nalilinis mo pa rin tong bahay. Makakabayad ka sa akin at tagustusin dito sa bahay. Wala akong pake kung anong gagawin mo.
Anong sabi mo?
Jiang Ling, ang trabaho mo ay maglinis dito sa bahay at magbantay ng anak natin. Hindi pa ba sapat sa'yo? Tingin mo ba may tatanggap pa sa'yo?
Zhu Xiangwei, alam mo ba kung anong sinasabi mo? Kung walang ate ko, magmumukhang tao ka pa kaya?
Napakabastos talaga ng ugali mo. Wala bang nagturo sa'yo na rumispeto sa mas nakakatanda?
Hindi ka dapat respetuhin. Ang isang tulad mo na makasarili. Tumigil na kayo. Kumain na lang tayo.
Nawalan ako ng gana! Kaya na lang kumain!
Xiangwei, kumain ka na ulit. Weiwei, kumain ka na ulit.
Ayos ka lang?
Galit na galit ako.
Anong nangyari?
Si Xiangwei kasi.
Uminom ka muna ng tubig. Ano bang nangyari?
Gusto kasi ni ate magtrabaho ulit, pero ayaw ni kuya.
Bakit naman? Kung gusto magtrabaho ng ate mo, karapatan niya yun.
Kaya nga, tinatakot niya kasi si ate, kaya nag-away kami. Galit na galit ako sa kanya.
Pinagalitan ka niya?
Mm.
Magaling kasi magkunwari si kuya mo na mabait pero hindi alam ng iba kung gaano kasama ang ugali niya.
Pero nung una naman kasi, naging mabuti si kuya sa amin. Pero ngayon, bigla na lang siya nagkaganyan. Iniisip ko kung ano nagawa namin ni ate sa kanya. Para tratuhin niya kami ng ganito ngayon.
Mister Gu, mailap talaga yung taong pinapahanap mo. Hindi naman makita ko sino yung kasabwat ni Zhu Xiangwei. Pasensya ka na. Alamin mo muna kung anong nangyari kay Jiang Wei at kung nasan si Xiang Wei noon. Nagdududa ka ba kay Xiang Wei, sir? Kahit papaano, eh magkamag-anak pa rin sila. Pero kung totoo naman, wala siyang pinagkaiba sa hayop. Sana nga, mali ang hinala ko. Dahil kung totoo, masahol pa siya sa hayop. Hinala pa lang naman ang lahat. Mag-imbestiga ka pa. Yes, sir! Zhu Xiang Wei. Nagsama pa talaga ang dalawang yon. Nabubulok pareho ang utak nila. Ay! Sino kayo? Anong kasalanan ko sa inyo?
Nakalimutan mo na ba apat na taon na nakalipas? Apat na taon na nakalipas. Ako lang at si Lao Wu ang nakakaalam ng nangyari noon. Sino nag-utos nito? Wala akong alam. Mukhang kinukulangan ka pa. Bugbugin niyo! Tinuturuan ka lang namin ng leksyon. Maling tao ang kinalaban mo. Kahit saan ka magtago, mahahanap ka namin. Tara na! Sino kaya yon? Hindi kaya si Gu Xiaosheng. Hindi masyadong lampayatot ang lalaking yon. Kung hindi siya, sino? Kailangan kong malaman. Nasaan ang mga larawan? Gawa ba to ni Xiaosheng? Paano nagawa to ng tangang yon? Paano niya nalaman ang nangyari apat na taon na nakalipas? Siya bang nakasama ni Jiang Wei nung gabing yon? Jiang Wei, mautak ka talagang babae ka. Nagsisisi ako na pinatira kita dito sa bahay ko. Kasalanan mo tong lahat. Oh.
Weiwei! Ate? Anong nangyari? Ang saya mo ngayon. Masaya talaga ako. May interview ako sa isang malaking kumpanya. Talaga? Pero di ba sabi mo nun ayaw mo? Pinag-isipan ko ng mabuti ang sinabi mo. Sa tingin ko ay tama ka. Kailangan ko na magtrabaho ulit. Madami na akong napagdaan ng trabaho, pero matagal na yun. Kaya ngayon, kinakabahan na ako. Ate, may interview ka na nga agad-agad eh. Sigurado akong kayang-kaya mo yon. Anong kumpanya ba? Blue Group ang kumpanya. Blue Group. Kumpanya na pinagtatrabaho ng kuya mo. Ah, kaya pala parang pamilyar siya. Alam ba ni kuya? Balak kong sabihin siya pag natanggap na ako. Maglilinis ako ng bahay bago pumasok para walang masabing kuya mo. Alam kong kaya mo to. May experience ka na sa trabaho at magaling ka. Kayang-kaya mo yan, ate. Ate, nag-aalala ka pa ba? Sa totoo lang, Wewe, madami akong iniisip. Ano naman yun? Matagal na kasi akong nakapagpahinga. Nakalimutan ko na mga isasagot sa interview. Hindi na ako sanay na may kausap. Paano pa kaya sa interview na? Nag-alala ko sa interview bukas. Kung ganon, sasamahan kita sa interview mo. Tiwala ko sa'yo.
Jiang Ling, bakit ka na dito?
Jiangwei, ano kasi? Uy, nandito ka ba para sa interview?
Interview? Kumakapal na talaga ang mukha mo, Jiangling. Hindi ka talaga nakikinig sa akin, ano?
Zhu Jiangwei, hindi mo laruan si ate. Hindi niya ba pwedeng gawin ang gusto niya?
Ang mga taong tulad mo ay nababagay sa bahay. Hindi ka nababagay dito. Malaking kumpanya pa talaga ang papasukan mo. Gusto mo bang pagtawanan ka ng iba? Kumusta ang interview mo? Tignan mo sarili mo. Hindi ka nga makapagsalita.
Pabayaan mo siya ate. Umuwi na tayo. Tara na. Team leader, paano kung matatanggap talaga dito ang asawa mo? Anong gagawin natin? Paano na tayong dalawa?
Huwag kang mag-alala. Ang mga babaeng katulad niya ay hindi nababagay dito sa Lu Group. Imposibleng matanggap dito ang katulad niya.
Tama ka. Hindi ko nga alam paano natanggap ako dito. Tanging ikaw lang, team leader, ang nababagay na magtrabaho dito.
<laughs>
Kalma ka lang ate. Ang galing mo nga sa interview kanina eh. Wala ka nga dapat ipag-alala. Kahit na nasagot ko lahat ng tanong nila, pero nag-alala ako sa kuya mo. Kahit gaano pa niya kayabang, hindi naman siyang magdesisyon sa application mo. Kaya hindi ka dapat mag-alala sa kanya.
Ate, natuloy ka ba sa interview?
Mm.
Masaya ako na tumuloy ka, ate. Nakaka-proud ka. Aling kumpanya palang pinasukan mo?
Sa Lu Group Company, malaking kumpanya nila. Masaya din ako mabigyan ng pagkakataon nila.
Lu Group Company. Hello, Mister Go. Dun sa mga tao nagpa-interview sa'yo ngayong araw, may nagngangalan bang Jiangling? Na-interview siya kanina sabi ng H R department ko, pero hindi ko masyadong nabigyan ng pansin. May problema ba? Siya yung nakabunggo ng sasakyan mo. <laughs> Oh, siya nga. Baka pwedeng... Teka lang. Bakit ba tinutulungan mo ang babaeng to? Ganun ba siya kahalaga sa'yo? Tinutulungan mo din siya nung nakaraan. Di ba Jiang din ang apelyido niya? Anong ulit pangalan niya? Ah, Jiang Wei. Gusto mo talaga malaman? Oo naman. Ang kapatid ni Jiang Wei ay asawa ko. Mister Lu. Teka lang. Bingi na ata ako. Pwede mo bang ulitin ang sinabi mo? Ang sabi ko, kapatid siya ni Jiang Wei na asawa ko. Asawa mo? Ma- may asawa ka na? Basta sinabi ko sa'yo, atin-atin lang dapat to. Ganito kasi yon. Ikaw ang pinakamayaman na lalaki sa mundo. Mailap ka din sa mga babae. Pero ngayon, kasal ka na? Oo na, magseryoso ka na. Bilib na talaga ako sa'yo, Mister Gu. Nagbibinata ka na talaga. Hindi mo alam kung gaano ako ka-proud sa'yo bilang kaibigan mo. Iniisip ko, kung maayos naman ang application niya, baka pwedeng tanggapin mo siya sa trabaho. Tingnan ko.
Mukhang okay naman tong si Jiang Ling. Madami din siyang experience sa trabaho. Pero parang mahaba ang kanyang pahinga. Tama, hindi ko sinasabi na tanggapin mo siya ng basta-basta. Pero sana tignan mo ang potential niya. Hindi kita pipilitin. Pero sana bigyan mo siya ng pagkakataon. Sige, dahil ikaw na mismo ang nagsabi sa akin, kung ganon, titignan ko to. Maraming salamat, Mister Lu. Bye.
Ganun po ba? Sige po, salamat. Ate, kumusta? Wait, wait! Nakapasa ako! Ah! Diba sabi ko sa'yo, ate, makakapasa ka?
Wewe, anong meron?
Asawa ko! Nakapasa si ate sa interview. Sabi ko sa'yo, ate, kaya mo eh.
Congrats, ate.
Salamat, Bayaw. Dahil sa inyo, makakabalik na ko sa trabaho.
Kailan ka pala magsisimula?
Bukas daw agad. Pero magtatrabaho ka sa kumpanya na kasama si Zhou Xiangwei. Eh ano naman? Binigyan ako ng pagkakataon para sa sarili ko. Hindi ko ito sasayangin. Ate, alam mo ba? Sobrang saya ko para sa iyo. Oh.
Wewe, bukas na yung sahod ko. Bumili kayo ng damit para kay ate.
Napakabait mo talaga. Sa loob ng ilang taon, kami lang yung inuuna at iniisip ni ate. Salamat, asawa ko. <laughs> Ate, bibili tayo ng mga damit mo bukas para sa bagong trabaho. Tara, tara.
Tara!
Wewe, wag na tayo dito. Ang mahal dito eh. Di ba nga sa office ka magtatrabaho? Kailangan natin bumili ng office attire mo. Kahit wag na, may lumang damit pa naman ako. Isa pa, aksaya sa pera. Ate, ilang taon kang nasa bahay lang. Kahit naman dati kang office attire. Pero luma na yung mga yon. Hindi naman siguro importante kung ano isusuot ko. Hindi naman kailangan na paghandaan masyado. Malaking kumpanya ang pinasukan mo, ate. Mas mabuti na rin to. Mukhang bagay to sa'yo. Ang ikli naman ito. Magagalit ng kuya mo pag nakita niya to. Hindi naman maikli ah. Sakto lang naman. May pare siyang palda oh. Bakit hindi mo subukang isukat? Oh, sige. Wewe, maikli ka kasi ito sa akin. Ayan, sa tingin mo?
Ang sexy talaga ng baby ko, kahit ano pang suotin mo.
Changwei.
Anong ginagawa mo? Sa tingin mo?
Ang sexy talaga ng baby ko kahit ano pang suotin mo.
Zhu Shangwei, anong ginagawa mo? Bakit may sugat ka sa ulo? Anong ginagawa niyo ng babaeng to?
Sa bahay na lang tayo mag-usap. Ang dami nakatingin sa atin, oh.
Hindi ba sabi mo sakit pa ni overtime at business trip ka? Anong klaseng trabaho ba ang overtime mo at kasama mo itong babaeng to? Ano ka ba naman, ate? Ako at si team leader ay nagkataon na nagkita dito. Wala kang dapat ipag-alala tungkol sa amin, ate. Pero ate, alam mo na wala sa bahay si team leader. Umalis ka ba para makipagkita sa lalaki mo? Walang hiya ka!
Tama na! Kakahiya ka talaga.
Ate!
Mister Gu, mukhang nagkakagulo sila madam sa loob. Ikaw na naman, wala kang pinagkaiba sa ate mo.
Shangwei, umalis na lang tayo.
Huwag kang matakot sa babaeng to.
Shangwei, madami sinasakripisyo si ate para sa'yo. Ito isusukli mo sa kanya.
Hindi ba't nakakahiya gumawa tayo ng eksena? Pero alam ko, ang mga katulad niyo ay gusto to.
Huwag mo kami itulad sa'yo. Kayo ang mga walang hiya, di ba?
Jiangwei, lumalakas na talaga ang loob mo. Tuturuan kita ng leksyon ngayon. Tumigil ka! Bayaw. Anong ginagawa mo? Bakit nandito ka na naman? Tingin ko ay hindi mo pa alam, di ba? Itong babaeng minamahal mo ay may kinikitang lalaking mayaman.
Zhu Shangwei, ano nakikipagkita sa mayamang lalaki?
Kung hindi pa nung nabugbog ako.
Paano ko naman malalaman?
Bayaw, bakit mo naman sinisisi ang ibang tao sa pagkabugbog mo? Mukhang hindi ka nagulat sa sinabi ko. Mukhang mahilig ka sa babaeng pukpok. Bagay kayong dalawa sa isa't isa. Parang sumusobra ka na din ata. Kasama mo tong mga to buong araw? Lalaki ka pa ba? Ang asawa kong masusunod sa lahat. Hindi tulad sa'yo na hindi inaalagaan ng asawa. Mas magwawaldas pa ng pera sa ibang babae. Lakas makalalaki nun, di ba? Ikaw! Nagtawag ako ng security. Kapag hindi ka pa umalis, baka palabasin kayo. Sige, tignan na lang natin.
Ay, Shangwei, teka.
Ate, okay ka lang? Magbabayad muna ako.
Shangwei, kasalanan ko to. Kasalanan ko to lahat. Ate, kasalanan ito ni Zhu Shangwei. Niloko ka niya. Nung una akala ko gano'n lang talaga siya. Pero ngayon, dahil pala sa babaeng yun, sinong mag-aakala? Hindi ko na alam ang gagawin ko. Bata ba si Yang Yang ko? Ayoko makipag-divorce. Ayoko matulad siya sa atin. Hindi buong pamilya. Kasalanan niyo naman kasi ate. Bakit sarili mo lang sinisisi mo? Hanggang kailan mo ba siya kayang tiisin? Hihintayin mo pa ba na malaman ni Yang Yang ang tungkol sa kabit niya?
Tama ka. Kaya kong buhayin si Yaya ng mag-isa. Mas okay na yun kaysa manatili pa sa isang katulad niya. Magkikipag-divorce ako kay Jiangwei.
Ate, damit mo.
Ako na. Go Xiaosheng. Nakita mo din na ang nangyari kay ate ngayon lang. Gusto ko sana maghintay na mag-divorce si ate at Jiangwei. Okay na ba na sa bahay mo na siya tumira?
Oo naman. Bakit naman hindi?
Hatid ko muna si ate pa uwi.
Teka lang, Wewe.
Sa labas na lang kita hihintayin.
Salamat, ate. Kapag may nangyari sa'yo sa susunod, sabihin mo agad sa akin.
Hmm, kasalanan din naman kasi nila. Wala akong dapat katakutan.
Paano kung may masamang mangyari sa'yo?
Oo na po. Pero hindi ba dapat nasa trabaho ka ngayon? Bakit ka pala nandito?
Ah, tama. Nasa trabaho dapat ako ngayon. Napadaan lang kami ng kasama ko. Tapos nakita ka namin.
Oo nga pala. Sa mga go nga pala tong mall na to. Pero Xiaosheng, bakit sa tuwing kailangan kita nandiyan ka kaagad? Natatakot ako na kapag pinagpatuloy mo itong gawin.
Bakit ka naman matatakot?
Natatakot ako na baka masanay ako na nandiyan ka palagi.
Hanggat kailangan mo ako, nandito lang ako. Wala ka atang ginagawa ngayon. Magluto ka nga doon.
Zhu Shangwei, pirmahan mo to.
Divorce papers? Wala ka pa nga trabaho eh. Ang alam mo lang ang mabulok dito sa bahay. Nakita mo ba sarili mo? Ang tapang mo makipag-divorce.
Zhu Shangwei, makikita mo din. Nakakayanin ko kahit wala ka. Kayo ng babae mo ay hindi rin magtatagal. Kasalanan ko na pabulag ako at hinahayaan makulong dito sa bahay.
Di ba't normal lang sa aming mga kalalakihan ang ginagawa ko? Bakit big deal sa'yo?
Huwag mo akong hawakan. Nandidiri ako sa'yo.
Jiang Ling, bibigyan pa kita ng pagkakataon. Pag-isipan mo to ng mabuti.
Tingin mo nakikipagbiruan ako? Nananatili lang ako sa dahil kay Yang Yang. Tiniis ko lahat sa loob ng ilang taon. Hindi ko na kaya.
O sige. Ito ang gusto mo, di ba? Ibibigay ko sa'yo. Tignan na lang natin kung anong mangyayari sa'yo. Kapag wala ako.
Dito ate. Simula ngayon, ito na ang bagong bahay mo. Magsabi ka lang sa amin kapag may kailangan ka. Wewe, naabala patuloy kita. Ate naman, hindi ka na maibang tao sa akin. Magpahinga ka muna at magtrabaho ka na bukas, okay? Labas muna ako. Sige. Go, Xiaosheng.
Kumusta si ate mo?
Nasa loob, nagpapahinga. Ayaw niya din kumain.
Habaan mo lang ang pasensya mo sa kanya.
Mayaman si Jiangwei na parang madaming na-achieve sa buhay. Habang sinisisi si ate ko kapag wala silang pera. Tapos lahat pala ng pera niya napupunta lang sa kabit.
Huwag kang mag-alala. Kakarmahin din siya.
Nagkakainis talagang mga taong sinungaling at nanalaman ng kapwa. Hinding hindi ko siya mapapatawad.
Kumalma ka lang.
Buti na lang divorce na sila ni ate. Kundi kawawa ang ate ko. Habang buhay na lang magsisilbi sa katulad niya. Pero
Pero ano?
kahit nahiwalay na sila ngayon, pareho silang pinagtatrabahuan. Natatakot ako na kaawayin niya si ate sa trabaho.
Huwag kang mag-alala. Naging client ko din dati ang Lu Group. Pag may masamang ginawa si Jiangwei kay ate, pwede ko kausapin ng management para tulungan tayo.
Salamat, Xiaosheng. Dahil sa'yo, nawawalang mga alalahanin ko. Payakap muna ako, kahit sandali lang.
Wewe, kapag nalaman mong nagsinungaling lang din ako sa'yo, mapapatawad mo ba ako?